Magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Welcome back to my YouTube channel, Proud to be a Filipina. Ngayong araw po ay lilibot tayo sa bayan ng Cognac. Ang Cognac ay maaring makita bilang pagkakaroon ng dalawang magkaibang lugar. Una, ang maingay na modernong bayan kung saan matatagpuan natin ang karamihan ng mga tindahan, malalaking boulevard at mga coffee shops sa tabi ng kalsada. Pangalawa, ang lumang bayan kung saan ay mas tahimik at kinabibilangan ng kastilyo at iba pang makasaysayang monumento, karamihan sa mga kilalang distilleria at ang ilog ng Charente. Tara mga kaibigan, magsimula na tayo sa ating paglalakbay.
Ang simbahan ng Saint-Léger ay ang pinakamalaki sa mga simbahan sa Cognac. Dating prioridad ng mga Benedictine, ito ngayon ang pangunahing simbahan ng parokya ng lungsod. Itinayo mula 1130. Ito ay pinakamalaki at binago sa loob ng 3 siglo na sumunod, na nagpapaliwanag ng pagkakaroon ng maraming mga estilo ng arkitektura. Isang natatanging pagtitipon sa isang rehiyon kung saan ang isa ay namamasid sa isang pamayani ng estilong Romanesco. Noong ika-13 siglo, ang transept at ang choir ay bahagyang itinayong muli. Sa sumunod na siglo, pinapalitan ng mga revolt ang hanay ng mga dome na orihinal na sumasakop sa gusali. Sa panahon ng gawaing paglilinis ng bato noong 1995, natuklasan na ang mga pangunahing bato ng nave ay pininturahan ng pula at ginto at sarado na may mga plug na gawa sa kahoy. Dalawang side chapel ang idinagdag sa magkabilang panig ng choir noong ika-14 na siglo. Mula sa pananaw ng arkitektura, ang simbahan ng Saint-Léger ay isang gusali na synthesis ng nagsasama ng mga elementong tipikal ng arkitektura ng Romanesco ng Saintonge, Angoumois at Périgueux, kung saan idinagdag ang mga Gothic na karagdagan sa mga kasunod na pagbabago. Noong ika-15 siglo, ang harapan ay binigyan ng isang malaking rosette na may maningning na tracery, isang regalo mula kay Jean d'Orléans, ang lolo ni Haring François I. Ang mga gusali sa Cognac ay halos itinayo mula sa lokal na puting bato na matatagpuan sa buong rehiyon ng Poitou-Charentes at ginagawang kakaiba at kaakit-akit ang lokal na arkitektura.
Magpatuloy tayo sa pag-akyat sa kahabaan ng Rue Grand kung saan maraming mga gusali na tipikal na regional na estilo. Ang Rue Grand ay naging isa sa pinakamahalagang kalsada sa Cognac sa nakalipas na mga siglo dahil ang nag-uugnay ito sa kastilyo at sa simbahan ng Saint-Léger. Karamihan sa mga bahay ay dalawang palapag na gusali sa puting bato, ngunit makita rin natin ang ilang kalahating kahoy na gusali. Ang orihinal na mga gusali na ito ay halos lahat ng mga itindahan, ngunit ito ay ginawang mga bahay noong ika-18 ng siglo. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa kahangang-hangang bayan ng Cognac, dumaan tayo sa katahimikan ng mga cobblestone pathways ng lumang bayan. Mula sa ating Gate and Towers of the Old Port patungo sa medieval na kasaysayan ng Rue Grand, na-explore natin ang mga kababalaghan sa arkitektura na tumutukoy sa karakter ng Cognac. Sa simbahan ng Saint-Léger, kasama ang mayamang kasaysayan nito at ang nakakamanghang Romanesque feature, ay tumayo bilang isang testamento sa kultura na pamana ng bayan, sa nakapagtataka at nakakaengganyong Maison de la Lieutenance sa Rue Grand. Meron pa po kasunod at patuloy natin i-explore ang modernong bayan sa Cognac sa ating susunod na video. Maraming salamat sa mga sumubaybay sa aking YouTube video at magtatapos na tayo at hihintayin natin ang susunod na video at huwag kalimutan mag-subscribe, like, and share. Paalam!